Nandito na po ako sa point ng buhay ko na si Jesus lang po talaga. Kasi ang dami ko pong naririnig dito sa F B. Ba, alam nyo, uh, marami yung mga preachings nilalagay nila sa F B. Kasi sa F B po, pag umaano, automatic nagplay-play po yan eh. May autoplay po kasi. So yung iba matetempt sila to watch your videos. Pero I uh, prefer, syempre, meron na po tayong channel dito sa YouTube. At sa F B, pinag-iisipan ko po. Pero sa akin, concentrate ako dito sa YouTube. Maganda po kasi dito sa YouTube at mas malaking content ang aking maibibigay sa inyo. Hindi po ba? So, may nakikita po kasi ako dito po <laughs> sa F B na sabi niya, carnal Christians. Ginagamit nila yung salitang carnal Christians. Masyasyak po kayo sa akin pag narinig niyo po ito. Alam niyo po bang walang carnal Christians? Na yung carnal Christians na yung salitang yan, inimbento lang po yan ng religion. Walang carnal Christians. Sapagkat sabi ng Biblia, if anyone is in Christ, he is now a new creation. Hindi po ako may sabi niya ng Biblia po yan. Okay? Apostle of Grace, si Pablo. Okay, so wala pong carnal Christians. At may narinig pa ako, sabi niya, kailangan daw i-maintain natin yung ating uh, lakad sa Diyos, di ba? Yung lalalim tayo, ganon. Alam niyo po ba, maski yung sanctification natin, ang Diyos pa rin po ang gagawa niyan. Ewan ko, talagang itong mga ibang tao dito sa nakikita mo dito sa social media, hindi pa po sila full, full grace, no? Hindi full grace. Sa kanila parang, parang naniniwala sila may carnal Christians at naniniwala sila may laban pa. Alam niyo po ba ang laban tapos na po? Ang laban natapos na ni Kristo sa cross. Paniwalaan mong tapos na yon. O ngayon, ito po kasi ang problema. Paano pa nagkakasala pa tayo? Of course, we sin. Pero sa mata ng Diyos, perfect po tayo. Yung perfection kasi natin, hindi po galing sa atin. Kaya what makes you think na pwede mong i-maintain yung perfection na yan? Hindi. Wala ka nang i-maintain kasi yan ay perfecto nang ibinihis ni Kristo sa atin. Nang bihisan niya tayo, nang tanggapin po natin siya. Okay? So sabi ko, I suggest you listen to a lot of full grace preachings on YouTube. Okay? So, kasi marami po talaga ngayon na akala mo kasi siguro naka mga taong ito parang ano na sila eh, parang siguro mas marami silang followers, mga well-known. Sa F B madaling dumami ang followers dyan dahil yeah, di ba? If, naka makikita mo agad ang daming plays nung mga videos. So, makikita po ninyo. Pero not necessarily na sila po ay mga full grace. Nope.
Si Jesus lang po. Kaya sabi ko, nandito na ako sa point na si Jesus lang po. Na, na, na-interview si Justin Bieber, meron siyang video, panoorin nyo, totoo yung sinabi niya. Ginajudge daw siya ng maraming tao pero he don't care sapagkat alam niya si Jesus accepted siya. Yan ang grace. Wala kang ginawa pero ibinigay sa'yo yung hindi mo deserve. Ganon din si Christ, si Lord Jesus. Hindi niya deserve maparusahan at mamatay sa cross pero ginawa niya yon para po sa atin. Okay, kaya nga po tetelestai. Ayun ang ibig sabihin ng tunay na tetelestai. Ang tunay na tetelestai tapos na, naganap na. Wala kang i-maintain at hindi ka naniniwala na may carnal Christian. Amen? Sapagkat, pag gano'n ang paniniwala mo, you are not in full grace. Nananangan ka pa sa sarili mong gawa. Okay? So, walang maliligtas sa sariling gawa. Yan ang sabi ng Biblia. At kayong mga nagnanais na ipagmalaki o manatili sa inyong mga gawa o sa works of the law ay hiwalay kay Kristo. Akalain nyo sasabihin sa iyo, hiwalay ka kay Kristo by doing that. Okay? Yun lang pong gusto ko sabihin. Wala pong carnal Christian sapagkat pag totoong mananampalataya ka na, totoong mananampalataya ka na. Ngayon tanong nila, paano pag dati raw ah, nagsisimba, ganun-ganun, tapos bigla raw hindi na gumagawa ng mga gawain ng simbahan, carnal na raw yun. No. No. Paano pa nagkakasala? Ah, baka naman hindi pa totoong born again yun. Amen? Baka naman sumama lang dahil na-impress doon sa kapilya, doon sa simbahan nyo, na-impress doon sa church ninyo, na may aircon, na-impress doon sa preaching ng pastor nyo, pero not necessarily wala siyang born again spirit. Amen? Hanggang wala sa iyo ang spirit, you are not born again yet. Ang Holy Spirit, siya rin ang magtatrabaho ng sanctification mo. Okay, so salvation, sanctification, work of the Holy Spirit. So wala tayong pagmamalaki. Kaya sabi ko, nasa punto na ako ng buhay ko ngayon na it's all about Jesus and Him alone. Bye-bye.